Hello, hello, hello mga guys, at welcome back to Willyboy GK TV. At dito naman tayo sa ating vlog for today. At ang ating video ngayon ay itong i-share ko sa inyo guys, ang aming simpleng blowout, simpleng celebration dito sa birthday ng aking apo na magtadalawang taon ngayon. At halos magkasunod lang guys ang aming ano nito, ang aming birthday. Ako ay April 20, siya naman ay April 24. At simpleng pamamaraan guys sa pag-celebrate ng kanyang kaarawan ay amin siyang pinasyal dito sa, ayan makita nyo, dito sa may Grand Central, SM Grand Central Mall dito sa may Caloocan City, dito sa may Monumento Caloocan. Ang malaking mall dito sa may gawing Caloocan. Ito po ay dating Grand Central. Sa mga pamilyar guys sa Grand Central dati, ang istorya nito ay nasunog ito at ngayon ay ano na, SM Grand Central ang pangalan nito. At dito tayo ngayon guys sa may amusement center dito sa may palaruan ng mga bata. At ayan nga eh, para mabigyan natin ng libang ang ating apo. Bigyan namin ng libang, nilibang namin ang aming dalawang apong mga maliliit. Ginalagala namin dito. Simpleng pamamaraan sa pag-celebrate sa hirap ng buhay guys. Wala tayong paghanda na papakain sa mga tao. Kaya ito na lang ang pamamaraan guys. At praktikalan na lang ngayong panahon guys. Salo-salo na lang mga pamilya. Ayun na lang kasi nga, sabihin mo natin guys, medyo mahirap ang buhay. Kaya medyo kailangan applyan natin ng konting pagka-practical ng ating buhay kasi sa hirap nga. Okay, at samahan niyo ako guys dito sa aming pasyal-pasyal dito, ikot-ikot at papalaruin namin sa mga rides. Ang aking apo, si Sia, si Andrea Sia, Sia Andrea. At ang daming tao dito guys, daming tao. At talagang minsan sabihin man natin, yun nga, mahirap daw ang Pilipino. Pero sa mall guys, pag pumunta ka parang hindi mo masabi nga mahirap ang Pilipino dahil sa dami ng tao sa mall. Pero sa totoo lang, gaya na minsan ginagawa rin natin, tayo ay may nagpapahangin-hangin na lang kasi sa sobrang init guys, sa sobrang init ng panahon, masarap na lang na puntahan mo mall. Kasi kung mag aircon ka naman, mahal naman ang bayad. Mag-andar ka ng aircon. Ayan, ayan ang aking cutie pie. Ayan, ayan, kita nyo guys, ano. <laughs> Walang pakialam sa mundo niya. Oo, ayan, oh. Tinitingnan lang siya namin. Okay, at patuloy natin guys ang pag-ikot-ikot dito sa, ito nga, sa may, ano ito, fifth floor. Fifth floor yata ito ng ano, dito sa may Grand Central Mall. Sa mga hindi alam ang lugar na to, fifth floor kayo umakyat. At maraming yung mga tayo naman kasi guys, pag makabigay lang tayo ng kasiyahan sa ating mga anak, mga apo, masaya na rin tayo maipakita sa kanila. At napakapalad nga ngayon guys, yung mga bata ngayon, sa totoo lang, napakapalad, napakaswerte. Dahil tayo dati, ang tanging pinakalaro lang natin sa ating baka sa ano, ating childhood, ay yun nga, gagawa ka lang ng tarak-tarak, gawa ka lang ng kung ano-ano mga paglaruan, tuwang-tuwa ka na. O, ayan, kita nyo, ayan si Andrea, ay aking apo. Sia ang kanyang pangalan. At sa mga uma-attend po sa aking live stream, madalas nyo makikita yan. Kasi pag nakita yan guys, yung naka-live ako, mag-exposure din yan sa camera. Pupunta rin yan sa kinakalabit ako niyan, sa atin pa. Buhatin ko siya at ano, para pag nakita niya yung mukha niya sa camera, tuwang-tuwa yan. Ayan kanyang daddy, ayan kanyang daddy, at anak ko yan. Okay guys, at samahan niyo pa ako. Tayo ay iikot-ikot dito ngayon at daming paggagastusan kasi amusement ka. <laughs> Maraming, maraming kailangan dito. Ayan yung anak ko, kumuha daw ng 400 na token. Ayun, ubos na. Ang tanging nakuha, isang pirasong nips. <laughs> Kaya, sabihin mo natin, gagastos ka talaga.
Okay, ayan. At ayan kanyang lola, ang misis ko, ayan ang anak ko, ang bunso kong babae. Ayan, at ayan, sakay na naman si Sia Sia. Ayan, kita nyo, wala siyang pakialam. Wala siyang pakialam sa mundo kung sino man mga kasamahan niya dyan, basta siya maglaro. Okay. Okay, samahan niyo pa ako guys.
Okay guys, at tayo ay kami ay tapos nang kumain na rin at kami papauwi na dahil 8:30 na ng gabi. Umalis kami sa amin sa Valenzuela ay alas 3 at medyo matagal-tagal ding ikot-ikot. Dahil una, papunta rito mula sa Valenzuela hanggang dito ay kulang-kulang din ang oras, kulang-kulang din ang isang oras ang biyahe. Okay, at thank you very much sa panonood guys.